Hey mga kasawi, ako ay magluluto ng ano to, uh, ham. Yan, ox and palm yan. So, yan. So, eto, magluluto ako mga kasawi. Ito ay galing pala sa D A B Construction Services. Ayan, sa sponsor nila. Uh, first time ko makatikim nito mga kasawi kasi kung sino yung nakakaalam, sobrang mahal kasi nito. So, sobrang thank you kasi nga nabigyan kami nito. Ayan o, parang sobrang sarap. Feel na feel ko na yung sarap, o, diba? Tinabi ko yung sabaw. So, eto lang. Ganyan lang siya. Mm, sarap. So, ayan mga kasawi, kukuha lang ako ng kutsilyo. So, ito. At ako nga ay magluluto na. Lulutuin natin yan. Kanina pa naman ako gising, kaso nga lang, busy lang yung person. Kasi may ginagawa nga ako. Naglinis ako ng bahay, tapos naglinis ako nito ng kitchen namin. Ayan. Kasi ito nga, ang sarap. Excited na ako. Parang ang sarap-sarap kainin. O dahil first time ko, ganito siya kakapal. Ang slice. So, yan. Hmm, parang sarap. So, ayan mga kasawi, lulutuin ko na siya. At syempre, tingnan niyo. At ito na nga ang ating, ayan, tananan. Lulutuin na natin ito. So, pagpasensyahan nyo na yung aking, ano, sangkalan. Ayan, ang ating sangkalan mga kasawi. So, ito na, magluluto na tayo. Ito yan, ito na nga, magluluto na tayo mga kasawi ng ating
Niluluto ka ba, me?
alam mo, ang kahinaan ko sa pagluluto talaga mga kasawi, yung uh, pagprito talaga, super. Kasi nga tumatalsik yung mantika, kaya minsan takot ako. Pansin nyo, sariling kayod to yung camera ko kasi. Ayan. So, ayan mga kasawi, yung aking niluluto. Ayan. So, ayan, babalik rin na natin mga kasawi ang ating medyo dandahan lang kasi baka masira yung ano, diba? So, ayan na nga. First time ko kasi magluto nito, so parang hindi ako aware sa ganito.
Kagaya ng mga karaniwang uh, ham lang. Ayan, madali. Pero dapat pala nilagyan ko ng itlog. Ako na-realize na pa, na ano ko na siya. Nagawa ko na. So, okay lang. Dapat pala nilagyan ko ng itlog para hindi siya masyadong madikit. Ayan. So, siya mga kasawi. Natatakot akong baliktarin kasi nga, diba? Ayun. Ayun, ayun, ayun. Diyos. Ayan. Ito na yung camera ko, oh. Magulo lang, diba? Mm. Mm, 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 mm. Ayan. Ayan na siya. At ayan mga kasawi, alam na natin na luto na siya. So brown na. Lalagay na natin dito sa ating lagayan. Ayan. Ito na yung ating finished product. Ayan mga kasawi, ito na po yung aking niluto na ham. Ayan, sa Dilata. Lata. Sponsored by D A B Construction Services.